Yan, nasiraan lang ako. Ayos ko pa lang. Ah, alas. Ay, nako. Oh. Ah. Ganito palang pakiramdam guys pag nagtulak, pag nasiraan. Tulak. Huh. Hirap magtulak. Umagang umaga guys. Siraan tayo. Ah. Ganito palang pakiramdam pag walang tumulong sa'yo, no? Tayo nagre-rescue tapos pag nasiraan pa lang, hirap. Pag walang tumulong sa'yo. Iwan muna natin ito dito sa gasolinahan guys. Sira yung stator niya. Wala tayong mabilhan. Bumigay. Iwan muna natin ito sa ano, maiwan natin dito. Tapos mag-joyride na lang tayo pa pasok sa trabaho. Huh. La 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 la. La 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 la. Hmm. Pawisan guys. Iwan muna natin dito. Sira yung ignition niya. Mag ano lang ako. Joyride na lang ako. Papasok. Buti na pakiusapan natin dito sa Petron. Oh. Iwan muna natin dito sa Petron. Hirap ah, pag nasiraan. Yun, dyan muna siya. Balikan na lang kita mamaya. Buddy, balikan na lang kita mamaya. Iwan natin dito sa may Petron. Yun. Guys, joyride muna tayo ngayon guys. Sira yung motor ko.
Guys, hindi ako almusal. Dito na tayo sa Ateneo. Pagod. Aga-aga. Nasiraan tayo guys. Nandito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panunood.